Kunin natin yung pera dito sa C B Mall mga kanoypi. At shoutout kay Sir Winston Duran ng U S A. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman ang inyong lingkod si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes mga kanoypi. Lalabas na naman tayo para mamasada. Ngayon, labas muna tayo. At anong oras na? six thirty na ata ng umaga. <laughs> Nahuli na naman ako dahil tinapos ko pa na i-upload yung ano, yung video na ginawa ko kahapon sa paggawa ng kulungan ng aking mga alaga. Ni-renovate natin mga kanoypi. So pagkatapos kong nag-ayos doon sa kulungan, inayos ko naman si Mia. Nag-change oil ako. Tapos winashingan ko mga kanoypi. Ngayon, malinis na malinis si Mia kasi nga kakaligo niya lang kahapon. <laughs> Anong oras na rin ako natapos dito? Ayan na si Mia mga kanoypi. Ayan. Nakakumot pa talaga no. Ayan o. Ganyan lang yung garahe niya. At buti may garahe siya dito mga <laughs> kanoypi. Hirap ng ano. Mahirap yung walang right of way na daan. <laughs> Hindi makapasok yung sasakyan sa loob. Buti na lang pinayagan tayo na maggarahe dito ni Uncle Cirilo Lagmay. Ayan, shout out. So, tanggalin ko muna tong ano, yung cover niya mga kanoypi, no. Pinapainit ko na lang yung makina ni Mia. Tapos punta na tayo ng Centrum. Magpapagas ako dahil wala nang gas si Mia. Pang, uh, pangatlong araw niyang hindi nagasan mga kanoypi. Hindi ko binigyan ng gas. So pa-empty na talaga yung gas niya. Alright. Saka bagong change oil to, kaya maganda na naman yung takbo niya mga kanoypi. Nagpalit ako ng langis na ano, ginamit ko ngayon, E N O C yung ano, yung nilagay kong langis. So Dubai made yung langis na yon. So hopefully na maganda yung uh, langis ngayon mga kanoypi. Smooth yung makina ni Mia, no? Right? Samahan nyo na naman ako. Maghanap na naman tayo ng pasahero ngayong araw. Hopefully na makarami tayo mga kanoypi, no?
At advance happy happy birthday kay Sir Marcelino Lidron bukas mga kanoypi. Araw ng Biyernes. At syempre happy happy birthday na rin kay Rinian Carl, yung anak ko. Bukas din yung birthday niya mga kanoypi. So tara, pasada ulit tayo para may pang-allowance tayo. Labas na tayo mga kanoypi. Let's go, let's go! Kuha muna tayo ng pasahero dito sa ano, sa E G L mga kanoypi bago tayo magpagas. Ayan o, pasaheros to. Boss! Public boss. Ay ka malang. Magagas muna ako boss ha. Gas muna tayo dito sa Centrum. Dito sir. Thank you. Ayan, kumita tayo ng thirty pesos mga kanoypi. Binamano natin. Balik tayo ng E G L mga kanoypi. Ayan, may one, two, three. May tatlo tayong susundan mga kanoypi. Pang-apat tayo ah. Pahili kayo tay.
Kandidata.
Tayo na tay.
Iba nga, di pagbabaan niyo.
Pili.
Nang si kami emergency.
Ayun tayo.
Umabak di ko ah, Carlson.
Ah, sige tay. So, nantay dyan tini, ni Anti Uniwan.
Ah, sige. Hindi na kanta.
Ayan yun, no.
Ay, apo ko siya kami.
Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng one hundred pesos. Bali, tatlo sila. Yung isa, bumaba na doon sa Nanquesan din. Tapos yung dalawa, hinatid natin dito sa emergency hospital. Alright. Ayos mga kanoypi. Kahit natagalan tayo na nagantay doon sa A G L kanina, okay lang yan kasi nga maganda naman yung binigay sa atin na pasahero. Hanap ulit tayo ng panibago mga kanoypi. Ayun, kakarga tayo ng semento mga kanoypi. Limang, limang sakong semento. Dito na lang. Makipag na kami, ante.
Ay, mangidagas ka, mama.
Ah, dagalan nyo yung may sasakon. <laughs> Tama, tama, tama.
Ito na bata mo damdaman.
Ha? Ni papa mo natin mga bagkatan niya.
Mamamata dyan eh. Munod ka man eh, no? Sige.
Kay ka nga eh.
Umo.
Ah, si Maray ka mo ta, nagibabata pala si Mintungay.
Tani ko ni. Okay.
Sabi mo na kinan.
Ka. Ay, kwa. Bilang di flat bar.
Ha?
Ilan na pa di may isa? Nga, magasgas kami di bike niya. Ako na yung mukha kayo ka. Kaya mo yun oh, tindiran niyo mabuti. Abuhay ah,
Ay, ang isip kami na dyan. Kabil na dyan ko na.
Ay, be! Bantay mo yun oh. Bantay mo yun oh, para hindi kayo ni Bena. Kaya na nila.
Dinalpas. Ayan mga kanoypi. Tapos na tayong ano, nag-deliver. <laughs> Nagdiskarga ng ano, ng semento. Buti na lang kinuha ko na yung ano, yung trapal na ginagamit kong pang-cover kay Mia. Yan, hindi nadumihan sa loob si Mia. Lalabhan ko na lang yung ano, trapal mamaya. Bakit?
Sticker! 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 Sticker!
Ay, nay. Tuwa na yun.
Sticker!
Thank you, Uncle.
Thank you po.
Ah,
Ikaw pa, Tito.
shout out.
Shout out po.
Shout out po.
Sige. Ayan mga kanoypi. Idaan ko muna yung ano, yung trapal.
Uwi muna tayo mga kanoypi at mag-aalmusal. Bumili pala ako ng pagkain ng manok para sa sisiw at ulam namin pananghalian. Okay. Almusal muna ako tapos magpapakain ng mga alagang manok ulit. Kaninang umaga mga kanoypi, simula nung kumain ako na nag-almusal, syempre nagpakain pa ako ng aking mga alaga. Hindi na ako nakalabas. <laughs> Anong oras na ngayon mga kanoypi? Alauna na ng tanghali. Bali, inutusan ako ng kapatid ko na bumili na naman ng ano, ng bakal. Bibili tayo ng fascia board na isang piraso, tapos dalawang tubo na didos. So punta tayo dyan sa Jose Hardware. Yan tayo bibili mga kanoypi. Buksan ko lang itong gate nang makapunta na tayo. Wala kasing ano, walang pasok yung mga estudyante ngayon. Walang pasok dahil sa sobrang init mga kanoypi. Bukas wala na namang pasok. Holiday ata bukas eh. Kaya yan. Punta kami ng San Nicolas. Jose Hardware. Ah. Besh.
Kanya, Bel. Naka, naka-vlog ka?
Ay. Fascia board man.
Naka-vlog ka. Kala ka, Bel. Naka, naka-open eh.
Oh, an.
Naka-open te. Nya.
Fascia board.
Hala, kaloka, naka-open.
Tinatanggalan natin yung tali para may pasok na doon sa bahay. Kapal ng tali nito ah. Pwede kong itago yan pang ano, para magamit. Ayan, pasok na natin to. Tubo. one thousand plus to mga kanoypi, yung isang ganitong tubo na didos.
Ayan, naipasok ko na yung dalawang tubo mga kanoypi. Ito na lang, pasha board. Pasha board yung tawag nila dito eh. Si Parlings. Grabe ang init. <laughs> Ah, kanina pa kayo nag-antay doon.
Oo. Sabi ko, ah,
Dito sa kabila.
Diyan sa kanya. Wala. Wala lang. Dito, dito. Dito.
Ay.
Dito. Yan.
Dito pala.
Ang mga Madam City. Ayan na ang service ninyo. Madam, pahingin ba Maria? Madam? Wala! Yung bali mo
Ang init, my God. Init dalang. Ay, aji carrier lo! Ate Chan, aji carrier!
Madam, ka, lagay ko nga dyan.
Bye.
Logic career ka, no?
Ang ina mo, tatagal ito magkapatid na ito. Mamasyal pa ito sa main sa S M eh.
Bagang kinitito ang, kau palagi ko magtiti ah. Kau nagam no ko ah.
Ah.
Hindi ta, naku, sabay sa.
Sama ka na dyan, sister?
Mm-mm. Three. Hindi ba siya nagbayad sa Shopee? Oo. Kaya di po bayaran ah, ah, bayaran niya. Oh, apa lagi?
Thank you. Ayan mga kanoypi. Nagbagay naman sila ng ano, fifty. Bali may kukunin tayo dito sa Sevi Mall mga kanoypi.
Hanap lang tayo ng pagpaparkingan kay Mia. At pasok tayo dyan sa ano, C B Mall. Punta tayo ng L B C. Kukunin natin yung pinadala ni Sir Winston Duran na pera. Pambili ng manok mga kanoypi. Sige sir. Park lang tayo dito saglit mga kanoypi. At iwan muna natin saglit si Mia dito. Kunin natin yung pera dito sa C B Mall mga kanoypi. At shoutout kay Sir Winston Duran ng U S A. Oh man.
Eight months to one year, ma'am.
Ayan.
Smile.
Malamig dito sa C B Mall mga kanoypi. So shoutout kay Primo Grosa.
Yan, thank you, Kanoypi.
Nanlibre ng libre. <laughs> Shoutout mo kay Kwan Robinson Ubaldo.
Shout out pare, mag-ingat ka dyan palagi.
Ayun oh.
Kapatid pa high school po.
Ha?
Kapatid pa high school.
So,
fifty, kuya?
ha?
fifty?
Ah, sige.
Dito na lang. Thank you, Sabi. Thank you, bye. Bye, bye, bye. Kanaan, anong oras na? Bye-bye na.
Badipa.
Yung may basura po na nakatumba. Yan po.
Ay, sa kabila lang.
Apo, apo.
Ah!
<laughs>
May body cam si Kuya, nagpa-vlog daw siya. Say hi. <laughs> May body cam si Kuya. Nagpa-vlog daw siya, mag-hi ka. Ay, oo, gag. Naniwala ka naman.
Madam, oh.
Ay, totoo?
Totoo nga.
Alam mo, <laughs> totoo pala nagpa-vlog ako. Akala ko joke lang. Thank you po. Hanapin ko to.
Anong pangalan niyo, madam?
Call ko.
Tom, shout out. <laughs> Thank you, madam. Thank you. Ayan, akala nila hindi ako vlogger. Akala nila body cam lang mga Kanoypi yung camera natin, no. Hindi nila alam si Kanoypi na pala yung sinakyan nila.